Health Advocate Dr. Tony Leachon, kinasuhan ng cyber libel ng kumpanyang Bell-Kenz Pharma. Nagsampa na ng kasong cyber libel ang kumpanyang Bell-Kenz Pharmaceutical Incorporated laban sa public health advocate na si Dr. Tony Leachon kaugnay ng mga naging akusasyon nito laban sa kumpanya. Inihain ang kaso sa tanggapan ng NBI Cybercrime Division sa pamamagitan ng mga legal counsel ng Bell-Kenz.
Pharma ngayon ay nag-file ng complaint dito sa NBI for cyber libel. At pinapaimbestigahan po natin ito sa ating cybercrime division. Antayin na lang natin kung ano ang magiging outcome ng investigasyon ng ating cybercrime.
Matapos magtungo sa NBI, agad nagpatawag ng press conference sa isang restaurant sa Quezon City. Dito, sinabi ni Attorney Dezery Perlez, Bell-Kenz Pharma Incorporated, Legal Counsel at spokesperson sa mga mamamahayag dahil sa malisyoso at walang basihan ang mga paratang ni Leachon sa kumpanya, kabilang na ang umano'y multi-level marketing scheme nito.
Galing po kami sa NBI at pinangako naman ho ng NBI sa atin ay iimbestigahan ho nila ang imbestigahan. Pero ho, sa tulong ng NBI, nagpa-take down na ho nitong mga post against Bell-Kenz na nakakasira po hindi lang sa kumpanya, kundi sa buong profession po ng mga itong mga accusations na to, sinasabi nito na ang Bell-Kenz at ang mga doktor nito ay engaged daw sa mga unethical practices. Ang Bell-Kenz daw ay engaged sa multi-level marketing or sa isang pyramid scheme. Ngayon ho, nag-file na ho ng criminal complaint ang Bell-Kenz sa NBI for violation of the anti-cybercrime law against Dr. Anthony Leachon for his malicious, reckless, and baseless accusations against Bell-Kenz po.
Dagdag pa ni Perles, aaksyon na ng NBI ang mga malisyosong post sa social media ni Leachon na sumira sa mga reputasyon ng mga doktor. Si Leachon, sinabi ni Go, ay may mga malisyosong pag-post sa Twitter at X. Tinukoy ng kumpanya ang mga social media. Tinukoy ng kumpanya ang mga social media post Dr. Tony Leachon, kabilang ang umano'y pag-recruit ng kumpanya sa ilang doktor para ireseta ang kanilang mga produktong gamot, kapalit umano ng regalong luxury car at biyahe sa ibang bansa.
Kiniklaim ni Dr. Leachon na ang Bell-Kenz daw at ang mga doktor nito ay nag-overprescribe sa mga patients nito kapalit ng luxury cars, watches, etc.
Ang mga sinasabi niya, MLM, pyramiding, nagbibigay ng mga kotse, mga expensive watches, these are all not true.
Kaugnay nito, sinabi ni Attorney Joseph Vincent Go, Legal Counsel at Corporate Secretary, na nakasira sa integridad at operasyon ng kumpanya ang mga naging akusasyon laban sa Bell-Kenz, maging ang kanilang mga produkto at mga gamot ay nadamay na rin.
Ang epekto ito, siyempre, nasira yung reputasyon, integridad, at saka yung pangalan ng Bell-Kenz Pharma, at saka yung mga, siyempre, nadamay doon yung mga produkto ng Bell-Kenz Pharma. Stockholders namin, siyempre, masama ang loob sa nangyari nito. Kasi siniraan talaga yung company niya.
Una nang humarap sa Senado ang mga opisyal ng kumpanya sa ikinasang investigasyon sa naturang akusasyon. Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.